Kasari, good morning. So ayan, mag-storytelling muna tayo. Ako nga pala si Sharon, isang sari-sari store owner. Dating di makabili ng sapatos nung nag-aaral, laging walang baon, di nakapag-college, nagkaasawa pero iniwan ng maaga. May anak ng dalawang pogi, kamukha ng papa nila. Ngayon may negosyo ko. Nagsimula sa 25K, lumipas ang panahon, dinagdagan ng asawa ko ng 150K hanggang sa hindi na namin namalayan na dumami na pati mga customer namin. Dumami, dumami na din, pero sinubok ako ng Diyos. Maaga niyang kinuha ang asawa ko at yun ang sobrang malaking pagsubok na binigay sa akin. At sa negosyo namin lahat kinukuha mga bayarin, bahay, pagkain, kuryente, tubig, at mga pangangailangan ng mga anak ko. Kaya nang nawala yung asawa ko, sabi ko sa sarili ko, kaya ko ba to? Pinanghihinaan ako ng loob na parang gusto ko na sumunod sa asawa ko. Pero iniisip ko ang mga anak ko. Paano na sila kapag pati ako nawala or nanghina? Bumangon ako. Nag-start akong magdesisyon sa buhay namin. Mag-iina. Umuwi kami ng Batangas. Pati negosyo namin inuwi ko kahit nakakalungkot. Iwan ang buhay namin sa Cavite kasi ang dami naming memory doon ng asawa ko at ng mga anak namin. Pero no choice ako. Kailangan ko ng masasandalan sa pagkakataong iyon at harapin kung ano ang kapalaran na binigay sa akin ng Diyos. Sa ngayon, nakatira na kami sa bahay namin dito sa Batangas. Kailangan kong magpatatag at lumaban para sa mga anak ko. Sa asawa ko, salamat kasi kung di dahil sa'yo, di ako naging matapang. Kung di dahil sa'yo, di ko makikilala ang sarili ko. Salamat kasi tinuro mo sa akin kung paano magnegosyo at harapin ang lahat ng hamon at pagsubok sa buhay na darating sa akin. Salamat sa pagpapatibay at pagpapatatag mo sa akin. Hinding hindi kita makakalimutan. Andito ka lang sa aking puso at naiiyak ako palagi kapag naaalala kita at yung mga alaala na kasama ka at yung mga pangarap na hindi mo natupad.
Ang dami mong plano, ang dami mong pangarap sa amin. Siguro, yung 2 taong nakasama kita, hindi ka nagpahinga, hindi ka tumigil para maisakatuparan mo ang mga gusto mong gawin sa buhay hanggang sa nawawala ka. Yun yung sinasabi mo sa akin na ganito, ganito, ganito ang gusto kong gawin, ganito, gagala tayo dito, mag-check-in tayo sa hotel na maganda, doon tayo mag-o-overnight. Ang dami, ang dami mong plano para sa akin at para sa mga anak mo. Pero ngayon wala ka na. Paano na lahat yun? Tuwing gabi, di pa rin ako nakakatulog kasi laging ikaw pa rin yung nasa isip ko. Napakahirap na bigla mo kong iniwan sa ere. Lagi kong naaalala yung mga kulitan natin, yung mga away natin, yung mga pagsusuyo mo sa akin sa tuwing ako'y nagtatampo at nagagalit sa'yo. Never kang sumuko na suyuin ako at pangitiin ako pag ako'y nagtatampo. Naalala ko pa nung nagalit ako sa'yo na talagang nagkulong ako sa kwarto. Pagod na pagod ka na sa tindahan. May nabili ng bigas, may nagpapa-Gcash, nagka-cashier ka. Nung hindi mo na kinaya, pinasok mo na ako sa kwarto at binuhat mo na ako hanggang baba. Doon ako natawa kasi sobrang bigat ko. Kasi alam ko naman na napakababaw lang ng pinagtatampo ko. Kaya nakonsensya rin ako. Mahal ko, salamat talaga. Sobrang kabaitan, sobrang responsable mong asawa. Salamat sa mga bagay na tinuro mo sa akin. Kung asan ka man, dito ka lang palagi. Sa puso at isip ko. I love you so much, pangit. Yung mga anak mo, kamukhang kamukha mo. Yung mga kilos at matatalino sila. Magagaling. Si Aaron, siya na lang yung driver ko ngayon. Pinagdadrive niya na ako, tsaka si Matmat. Sana, mahal ko, palagi mo kaming gabayan. Lagi kong iniisip na lagi ka lang din nakatingin sa akin, sa amin ng mga anak mo. At papalakihin ko sila ng mababait at mabubuti, gaya ng tinuturo mo palagi sa kanila. Alam ko na nawala at nawala ka. Palagi mo kaming sinisermonan at itinuturo ang tama. Pasensya na, mahal ko, kung masyado akong pasaway sa'yo. Minsan, nag-iinarte ako palagi. Pero kahit ganun, lagi ka pa rin ang bait-bait mo sa akin.
Sabi ko, kakaiba ka talaga. Ibang tao ka, sabi ko, hindi talaga ikaw normal. Hindi ka talaga katulad ng iba na napaka iba ng utak mo. Sobrang diskarte, sobrang napaka-dedikadong, basta hindi ko maipaliwanag. So ayun na lang mga kasari yung aking isi-share. Sana na-inspired kayo sa aking buhay at kahit na mahirap, kahit na talagang pinanghihinaan ako palagi, ay tinatatagan ko pa rin. At ang palaging nasa isip ko ay lumaban at magpakatatag para sa akin, para sa mga anak ko, at para sa pamilya ko. Ngayon, nandito na ako sa Batangas, iniwan ko na yung buhay ko sa Cavite, na ang tagal din naming nanirahan doon. At talagang napakasakit para sa akin na iwanan ang bahay namin doon kasi ilang taon din kaming nanirahan doon, doon lumaki yung mga anak ko at doon kami bumuo ng mga pangarap namin ng asawa ko. Doon ko nakasama yung asawa ko. Sa sobrang kahit nasa ibang bansa siya dati, hindi ko naramdaman na malayo siya. Kasi lagi siyang tawag, lagi siyang nakagabay sa akin. Sobrang nakakalungkot talaga. So, pag gabi ngayon, pag nalulungkot ako, naalala ko kasi pag nalulungkot ako, siya lang lagi yung napagsasabihan ko ng mga problema ko, tsaka ang nasa loob ko. Kasi sabi ko nga sa kanya, siya yung mata ko, siya yung utak ko. Kaya nakadepende talaga ako sa kanya palagi dati. So ngayon, ang kailangan ko na talagang magpakatatag. Magpapakatatag ako. Kakayanin ko. Kinaya ko at kakayanin ko. So yun na lang mga kasari. Salamat po sa inyong panonood at pakikinig sa kwento ng buhay ko. Palagi na lang po akong mag-share ulit ng mga pangyayari sa aking buhay. Salamat po.